Kahulugan ng tanglad sa panaginip. Ang tanglad ay isang maraming nalalaman at mabangong damo na karaniwang ginagamit sa pagluluto, tsaa at aromatherapy. Ito ay isang tropical na halaman na katutubong sa Timog Silangan Asya at kilala sa lemony na amoy at lasa nito. Sa kasaysayan, ang tanglad ay kapaki-pakinabang sa tradisyonal na gamot para sa mga anti-inflammatory, analgesic na katangian nito. Ito ay mahalaga bilang isang natural na insect repellent at sedative. Sa modernong panahon, ang tanglad ay nakakakuha ng katanyagan bilang isang sangkap sa mahahalagang langis, sabon at pabango. Sa pagluluto, sikat na sikat ang tanglad sa lutuing Southeast Asia, partikular sa mga pagkaing Thai at Vietnamese. Karaniwang itong idinadagdag sa mga curry, sopas at stir fries upang magdagdag ng citrusy na lasa at aroma. Ang tanglad ay maaari ding gamitin upang gumawa ng tsaa na may pagpapatahimik na epekto at tumutulong sa panunaw. Ang tanglad ay mayaman sa antioxidant at may ilang benepisyo sa kalusugan. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng mga antas ng kolesterol, bawasan ang pamamaga at palakasin ang immune system. Maaari rin ito magkaroon ng mga katangian ng anti-cancer at makatulong na maiwasan ang ilang uri ng kanser. Ang tanglad ay may antibacterial at antifungal properties na ginagawa itong natural na lunas sa impeksyon. Habang ang tanglad ay karaniwang ligtas para sa pagkonsumo, maaari itong magdulot ng ilang mga epekto sa ilang mga individual. Maaaring kabilang dito ang mga reaksyong alerhiya, pananakit ng tiyan at pangangati ng balat. Mahalaga rin na tandaan na ang tanglad ay maaari makipag-ugnayan sa ilang mga gamot, kaya mas mabuting kumonsulta sa doktor bago ito gamitin bilang pandagdag. Ang panaginip ng tanglad ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto. Gayunpaman, ang ilang posibleng mga pangunahing punto at interpretasyon na nauugnay sa tanglad sa mga panaginip ay: una, ang aromatherapy. Ang tanglad ay kapaki-pakinabang para sa pagre-refresh at pagpapasigla ng pabango. Ang panaginip ng tanglad ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagpapahinga, pag-alis ng stress o isang pangangailangan na i-refresh ang iyong isip at mga pandama. Pangalawa, ang pagpapagaling. Ang tanglad ay may mga katangiang panggamot at kapaki-pakinabang sa tradisyonal na gamot upang gamutin ang karamdaman. Ang panaginip ng tanglad ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pisikal o emosyonal na pagpapagaling o isang pakiramdam ng pag-aalaga ng isang taong may kakayahan sa pagpapagaling. Pangatlo, ang culinary. Ang tanglad ay isa ring culinary herb sa maraming lutuin, lalo na sa Southeast Asia.
Ang panaginip ng tanglad ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa mga kakaibang lasa, mga bagong karanasan o isang pangangailangan na pagandahin ang iyong buhay. Pang-apat, ang espiritual. Minsan nauugnay ang tanglad sa mga espiritual na kasanayan tulad ng pagmumuni-muni, yoga o pagpapagaling ng enerhiya. Ang panaginip ng tanglad ay maaaring magpahiwatig ng isang espiritual na paggising, isang koneksyon sa kalikasan o mas mataas na mga lugar o isang pagtawag upang galugarin ang iyong panloob na sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumuha ng tanglad. Ang panaginip tungkol sa pagkuha ng tanglad ay sumisimbolo ng mabuting kalusugan at sigla. Ang tanglad ay sumisimbolo sa paglilinis at pagpapabata, kaya ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay gumagawa ng mga hakbang upang mapabuti ang iyong pisikal o emosyonal na kagalingan. Gayun din, ang simbolo na ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang bagong simula o isang bagong simula sa ilang lugar ng iyong buhay. Sa pangkalahatan, ang kahulugan ng panaginip na ito ay maaaring depende sa konteksto ng panaginip at sa iyong mga kaugnayan sa tanglad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng tanglad mula sa lupa. Minsan, ang panaginip tungkol sa paghila ng tanglad mula sa lupa ay nagpapakita na naghahanap ka ng panibagong simula. Nililinis ang iyong sarili mula sa mga negatibong karanasan o emosyon o pagpapagaling mula sa isang pisikal o emosyonal na karamdaman. Nangangahulugan ito na naghahanap ka ng isang paraan upang linisin ang iyong isip at espiritu at magsimulang muli. Sa kabilang banda, kung nakakaramdam ka ng pagkabigo o hindi mo magawang bunutin ang tanglad mula sa lupa, maaari itong magpahiwatig na nahihirapan kang gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay o nakakaranas ng mga hadlang sa iyong landas. Kung nakakita ka ng lantang tanglad, nangangahulugan ito ng pagtatapos ng isang kabanata sa iyong buhay o pagkawala ng sigla. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng tanglad. Ang mga panaginip tungkol sa tanglad ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay, depende sa iba pang mga detalye sa panaginip. Kung may nagbibigay sa iyo ng tanglad sa iyong panaginip, ito ay kumakatawan sa isang mensahe ng pagpapagaling, paglilinis o pagrenew. Samantalang, ang taong nagbibigay sa iyo ng tanglad ay kumakatawan sa isang tao sa iyong buhay na nagsusumikap na mag-alok ng kaginhawaan, suporta o patnubay. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip tungkol sa tanglad ay nagmumungkahi na ikaw ay nasa tamang landas at may magagandang bagay na darating sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng tanglad. Ang panaginip ng pagputol ng tanglad ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa paglilinis o paglilinis. Ito ay sumisimbolo sa isang pagnanais na magsimula ng bago upang putulin ang mga lumang gawi o negatibong enerhiya at upang gumawa ng paraan para sa bagong paglago at positibo. Gayun din, sinasalamin lamang nito ang iyong mga kamakailang karanasan o iniisip, lalo na kung kinakailangan mong kamakailan kang nalantad sa tanglad o isinasaalang-alang na ita- isama ito sa iyong dieta o gawain sa pangangalaga sa balat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng tanglad. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng pagtatanim ng tanglad ay sumisimbolo ng mga bagong simula, paglaki at pagpapabata. Ang tanglad ay isang nakakapresko at nakapagpapalakas na amoy na kumakatawan sa isang bagong simula o isang bagong yugto sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na handa ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o kumuha ng bagong direksyon sa iyong buhay. Gusto mong ituloy ang iyong mga hilig o tuklasin ang mga bagong pagkakataon. Gayon din ang larawang ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong i-refresh ang iyong isip at pabatain ang iyong espiritu. Dapat kang magpahinga mula sa iyong gawain at tumuon sa pangangalaga sa sarili at pagpapabuti ng sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng tanglad. Kung nanaginip kang mamitas ng tanglad, ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa pag-renew at pagpapabata. Ibinumungkahi nito na humanap ka ng panibagong simula o gusto mong bitawan ang mga negatibong kaisipan at emosyon. Sa kabilang banda, ang panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa pagpapahinga at kapayapaan ng isip. Ang pagpili ng tanglad ay maaaring isang meditative act at ang iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili upang makapag-recharge at makahanap ng panloob na kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulaklak ng tanglad. Sa pangkalahatan, ang mga bulaklak ng tanglad ay sumasagisag sa kadalisayan, paglilinis at espiritual na paglago. Ang nakakita ng mga bulaklak ng tanglad sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na ang nananaginip ay naghahanap ng espiritual na paliwanag o isang mas malalim na pag-unawa sa kanilang panloob na sarili. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa emosyonal at mental na paglilinis o paglilinis. Sa kabilang banda, ang panaginip ng mga bulaklak ng tanglad ay nangangahulugan na makakaranas ka ng positibong pagbabago o pagbabago. Mahalagang tandaan na ang, te- na ang interpretasyon ay subjective at mag- maaaring mag-iba sa bawat tao.